Hello guys! For today's video, gagawa po tayo ng mango sticky rice. So yan, binubuhos ko po yung sauce. Masarap yan. Mamaya papakita ko sa inyo kung paano yung ginawa. So una, syempre, hugasan natin ang malagkit na bigas. Syempre, alam naman natin kung paano magsaing, di ba? Parang normal lang, ganun. Saingin lang natin. Ayan, so takpan nyo hanggang sa maluto siya. Ayan, pagka kumukulo na, bantayan nyo lang kasi prevent natin na masunog. Okay, so before that, lutuin muna natin yung ilalagay natin dun sa mismong malagkit. So ito nga pala coconut cream, nilagyan ko lang siya ng sugar. So depende na kung gaano katamis, tikman nyo na lang. So sa akin, yung isang lata, nilagyan ko siya ng four and a half tablespoon ng sugar plus konting salt. Yan. So halu-haluin nyo lang yan hanggang sa medyo kumulo lang siya. Ayan. Ganyan. So yan, di ba? Kita nyo, maaso-aso pa dun sa camera ko. Diba? So pagkatapos nun, yan, ibuhos na natin doon sa ating nalutong malagkit. Okay? So yan. So syempre gradual lang yung paglagay natin. Pagka nilagay nyo, uh, haluin nyo muna. Tapos syempre, uh, kailangan makita muna natin kung sapat na ba yung nakalagay, no? So maganda kung medyo basa-basa ng konti kasi i-absorb pa niya yung mismo coconut cream na ginawa natin. So ayan, so binuhos ko na ulit yung kalahati tapos hinalo-halo ko lang. Huwag kayong mag-worry kung masyadong wet yung nagawa nyo na ano, kasi sisipsipin pa yan. Okay? So maluluto pa yan. Okay, so yan. Takpan lang muna natin ulit. Takpan nyo na lang muna para mas ma-absorb nung uh, malagkit yung cream. So dun ulit sa pan na pinaglutuan natin, gagawin naman natin yung sauce. So ito ulit, isang latang coconut cream. So syempre depende ulit kung gaano katamis yung ano,
Yung sauce. Tapos syempre lagyan nyo rin ng konting asin. Tapos ito dinagdag ko, uh, pampalapot yan. So nilagyan ko siya ng cornstarch. At least mga one and a half tablespoons lang kasi para hindi sumobra yung lapot. Pero depende kung gusto nyo mas malapot, diba? Ayan. Tapos halu-haluin lang natin. Tapos syempre, lulutuin natin to ulit, diba? So, uh, gumamit kayo ng whisk para mawala yung lumps. Pero eventually mawawala talaga yung ano, madidissolve yung cornstarch na yan. So yon, so halu-haluin lang natin hanggang sa makuha natin yung consistency na ganito. Ayan. So kung happy na kayo dun sa consistency, pwede nyo nang i-off yung ano, pwede nyo na i-off yung kalan. Yan. Tapos set aside lang natin para medyo lumamig ng konti.
Okay? So, ito na, i-assemble na natin. So, ito yung ating uh, ginawang malagkit. Tapos, syempre, nilagyan ko lang ng mangga. Yan. So, depende na sa inyo kung gaano karami yung mangga. Ako, ganito. Ganyang karami. Tapos, syempre, ibuhos na natin yung sauce. Ayan. Tapos, pwede nyo rin pala siyang lagyan ng toasted sesame seeds. Wala kasi ako eh, kaya hindi ako nakapaglagay. Pero kung gusto nyo, uh, pwede nyo siyang lagyan. Diba? So, yan. So, medyo ano pa to eh, medyo mainit-init pa.
Mango sticky rice, tikman na natin. Uy, sarap. Hmm? Ang sarap. Isa pa. Mm.